Sa mga balitang mayroong pag-asa, kauna-unahang Midyear Meetings ng Northern Luzon Philippine Union Mission, pinangunahan ng may panalangin at pagsusuri. Adventist World Radio, pinarangalan ng Armed Forces of the Philippines. Alalay Edukasyon Program, inilunsad ng Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College. Gawain ng Publishing Ministry, patuloy na lumalago sa Baguio City. Pitong Katao, nabautismuhan sa Happy Family Seminar sa Lucban, Quezon. Southern Luzon State University AMiCUS, nagsagawa ng turnover at commitment ceremony para sa mga bagong opisyal nito. Youth Sports Festival, pinag-isa ang mga kabataan sa Oriental Mindoro. Lahat ng yan, ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today, HCNP News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng mga balita at pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist dito sa Luzon. Matagumpay na idinaos ang kauna-unahang mid-year meetings ng Northern Luzon Philippine Union Mission. Doon, sa loob ng 2 araw ay nagpulong ang mga leader, administrator at director ng mga departamento at institusyong pinamamahalaan nito para magbahagi at pag-usapan ang mga bagay patungkol sa pagsulong ng mga gawain at paglilingkod sa buong teritoryo. Ang iba pang detalye, ibabalita ni Alpha Chris Alteros.
Sa temang Call to be Faithful, nagtipon ang mga leader mula sa iba't ibang missions, conferences at institutions ng Northern Luzon Philippine Union Mission para sa kanilang kauna-unahang Midyear Meetings ngayong Hunyo matapos ang kanilang pagkakatatag.
We gather to give praise and thanks to the Lord for the historic first official expanded executive committee meeting. It is a time for reflection, collaboration. Welcome to the Northern Luzon Philippine Union Mission Mid-Year Gathering.
Bawat dumalo ay may isang layunin: balikan ang nagdaang 6 na buwan, pag-usapan ang mga natutunan, at magplano para sa hinaharap. Ito ay bahagi ng pagsasanay ng NLPUM sa masinsinang pagsusuri, coordination at pananalangin.
Habang patuloy na tinutugunan ang panawagan ng Global Mission Church sa pamamagitan ng Harvest 2025. Higit pa sa mga ulat at plano, panalangin ang tunay na sentro ng pagpupulong. Sa isang makahulugang sandali, sabay-sabay lumuhod ang mga leader. Isang paalala na ang tunay na pamumuno ay nagsisimula sa paanan ni Jesus. Ang panawagan sa mga leader, magpatuloy. Hindi lang basta sipag ang puhunan, kundi pananampalatayang galing sa banal na espiritu. Sa harap ng mga bagong hamon at oportunidad, hamon sa kanila ang mamuno ng may kababaang loob, matatag na paninindigan at pusong laging nakaangkla sa misyon.
Wholehearted support and with the active participation of the whole church, we do believe that nothing is impossible with God. And as a result of that, spiritually, all of us will experience growth.
Tulad ng mga nauna sa atin, mga leader na tapat sa gitna ng matitinding pagsubok, ang panawagan pa rin ngayon ay isa, maging tapat hanggang wakas.
Put your talents into the work, ask God for wisdom, and it will be given you. I wish you all the success that the Lord can give you in your ministry. And I pray that NLPUM will continue to soar to greater heights, and may the Lord richly bless you. This is my prayer.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Alpha Chris Alteros nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Sa Camp Capinpin, Tanay Rizal, kinilala ng Armed Forces of the Philippines ang kontribusyon ng Adventist World Radio sa pagpapanatili ng kapayapaan sa isla ng Mindoro. Ipinagkaloob ng AFP ang parangal bilang pagpapahalaga sa AWR's vital role sa pagbibigay ng espiritual na mensahe at pag-igting ng pagkakaisa sa pagitan ng komunidad, including former rebels and military personnel sa lugar. Si Jem Ezra Rosas para sa report.
Isang natatanging pagkilala ang iginawad ng Armed Forces of the Philippines sa Adventist World Radio Manila para sa mahalagang papel nito sa pagpapalaganap ng mensahe ng kapayapaan sa lalawigan ng Mindoro, lalong-lalo na sa pagbibigay inspirasyon sa mga former rebels o fully reconciled sa pamahalaan. Ginanap ang awarding ceremony sa Camp Capinpin, Tanay Rizal, kung saan personal na tinanggap ni Pastor Robert Dulay, AWR Regional Director for Asia Pacific Region, ang parangal. Ayon sa AFP, naging tulay ang programa ng AWR upang maabot ang mga komunidad na dating hindi naaabot ng tradisyonal na pamamaraan. Bukod sa pagkilalang ito, isinapubliko rin ang hangaring makipagtulungan ng AFP sa Hope Channel North Philippines at AWR 89.1 FM para sa mga susunod na media initiatives na magpapalawak pa sa mensahe ng pag-asa at pagbabagong buhay sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Isang patunay ito na kapag ang media ay ginamit sa tamang paraan, maaari itong maging makapangyarihang kasangkapan sa tunay na pagbabago ng puso at lipunan. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Jem Rosas nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Bilang suporta sa Adventist Education, maglalaan ang Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College ng 50,000 piso buwan-buwan sa isang piling Adventist school sa Northern Luzon. Ayon sa kanila, ito ay hindi donasyon kundi isang misyon. Nagbabalita si Myra Jim Tañedo.
Sa layuning palakasin ng Adventist Education at ihanda ang kabataan bilang mga misyonero ng hinaharap, inilunsad ng Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College ang programang AMCM, Assisting Mission, Cultivating Minds. Ginanap ito ngayong ika-16 ng Hunyo taong kasalukuyan sa ilalim ng temang Investing in Adventist Education to Prepare Future Missionaries. Bilang konkretong hakbang, maglalaan ng AMCM ng 50,000 piso buwan-buwan para sa isang piling Adventist school sa ilalim ng teritoryo ng Northern Luzon Philippine Union Mission. Ito ay isang patunay ng kanilang suporta sa misyon sa pamamagitan ng edukasyon.
Kami po sa Adventist Medical Center Manila and Manila Adventist College ay nagpapasalamat sapagkat ang Panginoon po ay patuloy na nagbibigay sa amin ng inspirasyon sapagkat ang amin pong vision is to be a center of excellence in faith-based healthcare, education, and lifestyle. So sa puso po nito ay ang edukasyon. Kaya kami po ay pinagpala ng Panginoon, kaya ang sabi po ng ating mga leader sa institusyong ito, every financial decision is a spiritual decision. Ito pong alalay sa education program ay alalay po ng ating institusyon sa ating mga sister schools dito po sa loob ng teritoryo ng Northern Luzon Philippine Union Mission.
Binigyang diin ni Dr. Mary Jane Sabath, ang Education Director ng NLPUM, ang kahalagahan ng pagbubuhos ng resources hindi lamang sa facilities kundi sa mismong mga estudyanteng magiging manggagawa ng Panginoon.
It's amazing how the Lord is touching people, leaders, institutions to bring together for a collaborative effort, and that is to bring about the mission, expand the mission and the ministry of Christ through Adventist education. We praise God for AMCM for coming up with this plan to assist Educational institutions, our missions, so that young minds will be drawn to the Lord and will be part of the missionaries who will be sent from one place to another, all because there is a great concern coming from our administrators, our workers of Adventist Medical Center, Manila. So thank you, and may the Lord continue to bless AMCM and also Manila Adventist College for your strong advocacy to support and be part of Adventist education's mission to the world. God bless.
Sinundan ito ng panawagan ng commitment at panalangin ng suporta mula sa mga lider ng institusyon. Ang programang ito ay hindi lamang simpleng donasyon, ito ay isang investment para sa misyon. Sa bawat suportadong paaralan, isang henerasyon ng tagapaglingkod ang inihahanda para sa ani ng Panginoon. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jim Taniedo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Sa pagpapatuloy ng Publishing Ministry sa Baguio City, dalawang mahalagang aktibidad ang isinagawa. Ang Subscribers Harvest at ang Bi-Union Publishing Convention na layong palakasin ang mga manggagawa at ipakita kung paano kumikilos ang Panginoon sa pamamagitan ng mga pahina ng aklat. Para sa Balitang May Pag-asa mula sa Publishing Ministry, inihahatid ni Jackson Claudio.
Dalawang mahalagang pagtitipon ukol nga sa gawaing pampaglilimbag ang matagumpay na isinagawa kamakailan dito sa Baguio City na siyang tunay naging malaking pagpapala at biyaya sa lahat ng mga dumalo. Una, isinagawa ang kauna-unahang Subscribers Harvest na dinaluhan ng mga matagal ng taga-suporta ng Literature Ministry, kabilang ng mga government workers, empleyado ng pribadong sektor at iba't ibang individual mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sa programang ito, naging tampok ang mga patotoo ng mga subscribers na nagsabing malaking tulong sa kanilang pamilya, edukasyon, kalusugan, relasyon at pananampalataya ang mga librong kanilang patuloy na tinatanggap mula sa mga literature evangelists. Ang mga aklat ay naging kasangkapan nga upang mapatatag ayon sa kanila ang kanilang mga espiritual at pang-araw-araw na pamumuhay. Ikalawa, kasunod nito ang kauna-unahang Bi-Union Literature Evangelist Convention na ginanap kamakailan sa temang Called to be Faithful. Dinaluhan ito ng mahigit 400 delegado mula pa sa Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission at ang layunin ng pagtitipon ay palakasin, pag-isahin at pasiglahin pa ang mga manggagawa ng larangan ng Literature Ministry. Binuksan ang programa sa isang makulay na processional parade, sinundan ng mga inspiradong mensahe mula kina Pastor Daniel Malabat at Pastor Jose Sabat Jr.
Tampok sa mga plenaryo ang mga napapanahon at mga mahalagang paksa kagaya ng Revitalizing the Mission, papel ng Spirit of Prophecy sa gawain ng Literature Ministry, mensahe naman ukol sa tunay na diwa ng pagkatawag bilang isang literature evangelist.
Ang layunin ng convention na ito ay to inspire LE, to recognize at sila ay mas lalong maging matagumpay sa kanilang paglilingkod at sa kanilang pagbabalik sa field ay magawa nila ang mas lalong pinakamabuti at pinakamainam na paraan ng paggawa at lalo pang maraming mahanda sa pagdating ng Panginoon na mga subscriber na tatanggap sa Panginoon sa pamagitan ng bautismo.
Sa araw naman ng Sabat, tampok ang mensahe ni Elder Maroni kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng katapatan at patuloy na pagtugon sa panawagan ng Diyos. Isinunod ang mga patotoo sa hapon, commitment message at isang makulay na cultural presentation naman sa gabi. Ang buong programa nga ay pinangasiwaan ng mga opisyal sa pamumuno ni Pastor Abraham Del Rosario at Pastor Armando Ogmar. Tunay ngang ito ang ating panahon upang muling buhayin, palawakin at patatagin ang misyon sa pagpapalaganap nga ng mga aklat na nagbibigay liwanag, pag-asa at kaligtasan.
Ang mga credential LE at licensed literature evangelists, sila'y nagpakita ng napakahusay na pamamaraan, hindi lamang po sa larangan ng pagbebenta ng mga aklat, kundi sa paghihikayat din ng mga kaluluwa. And that is why napakahalaga na sila din para tuloy-tuloy ang gawain ng Panginoon ay kinakailangan na ang mga literature evangelist credential and license ay gumawa din ng kagaya nilang mga LE upang mag-multiply ang mga manggagawa ng Panginoon, maging movement ito para sa isang malawakang saturation ng pangangaral ng salita ng Diyos para sa printed pages. Ang printed pages ay ang kanyang pinakamataas na hangarin ay to exalt God and to prepare people for the soon return of Jesus Christ.
Lahat nga ay puspos ng mga inspirasyon at nabago bilang mga literature evangelist. Tunay nga ang pagtitipon ng dalawang union ay naghatid pa ng mabiyaya at pagpapala sa lahat ng dumalo. Naghahatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula dito sa Baguio City, Jackson Claudio para sa Hope Today News.
Pitong individual ang nagpasyang tanggapin si Jesus sa ginanap na Happy Family Seminar sa Quezon. Isang makabuluhang pagtitipon na naglalayong patibayin ang pananampalataya at pagkakabuklod ng pamilya habang lumalalim ang kanilang relasyon kay Kristo. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni Jana Romo.
Hindi alintana kahit malayo at rough ang daan patungong Sitio Arroyo, Barangay Palasan, Sariaya, Quezon. Matagumpay at makabuluhang naidaos ang Happy Family Seminar para sa Harvest 2025, kung saan ang tema ay Masayang Pamilya, Diyos ang Kasama. Ang naturang activities ay sponsored ng SCLC Education Department, School Principal at mga guro na pinangunahan ng butihing principal na si Brother Helmer Hala.
Napakabait ng Diyos at marami siyang hinimok na puso na sila'y nagpasakop sa ating Panginoon. Sa kabila ng napakaikli ng panahong iyon, ay marami ang pinagpala ng ating Panginoon. Ibabalik ko sa Panginoon ang papuri at sa lahat ng mga kapatid dito sa Lutucan na siyang malaki ang kanilang itinulong para sa crusade na ito upang maging matagumpay. At siyempre sa Panginoon na siyang nagbigay ng lakas sa atin at nagbigay ng kanyang banal na espiritu doon sa mga taong nakikinig gabi-gabi.
Makalipas ang 5 araw ng pangangaral, umani ng 7 katao ang nagpabautismo upang tanggapin si Jesus bilang personal na tagapagligtas. Binautismohan sila ni SCLC Retired Pastor Ruperto Divina.
At ngayon po ay patuloy ako nagagamit ng Panginoon sa mga simpleng kaparaanan bilang isang ordinadong ministro ay nakakapagbautismo. At hindi lamang dito sa Lutucan sapagkat mayroon po kaming lugar na pinangangasiwaan at nais naming ito ay magpatuloy.
Matapos ang bautismo, iniharap sa kapulungan ang mga delegates upang tumanggap ng Biblia at regalo mula sa Mother Church.
Tinanggap ko po ang Panginoon, matutunan ko ang mga gawaing hindi masama at gumawa ng mabuti sa kapwa at usapang pamilya.
Layunin ng programa na magkaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa relasyon ng pamilya sa kanilang tahanan. Bawat mag-asawa ay laging may partnership, work together at laging nakaangkla sa Panginoong Hesus. Samantala, naging abala ang mga guro sa pangunguna ni Ma'am Lilet Hala sa pagtuturo sa mga bata. Namigay ng libreng mga gamot at medical service sa mga dumalo at mga regalo sa bawat mag-asawa na nakinig sa seminar. Tinalakay ang kapayapaan at pag-ibig sa tahanan. Panukala ng Diyos na dalhin ang pamilya sa kaharian na kanyang inihanda. Kanyang idiniin na magkaroon ng batas o regulasyon sa tahanan upang hindi mapariwara at kausapin sa diplomasyang paraan ang mga anak sa kanilang musmos na kalagayan habang sila ay lumalaki.
Nagbigay ng health lecture sina Melody De Leon at Jacel Alamag. Pinayuhan din ang mga mag-asawa na ugaliin ang magpakonsulta sa Barangay Health Center para sa family planning, pagmomonitor sa kalusugan kasama ng mga bata.
Kami ay nagpapasalamat ng malaki sa ating Panginoon sapagkat patuloy na gumagawa ang banal na Espiritu at marami pang mga tao ang nagkakaroon ng interes para sa kaligtasan.
Naging masaya ang talakayan at question and answer portion kung saan marami ang nakapagbigay ng tumpak na sagot sang-ayon sa kanilang napag-aralan gabi-gabi sa naturang seminar o pagpupulong. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Jana Romo, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Masayang nagtalaga sa iniatang na tungkulin at paglilingkod ang bagong set of officers ng Adventist Ministry in Campus and University Students para sa Southern Luzon State University. Sa suporta ng Youth Ministries Department, kanilang idinaos ang Leadership Turnover Ceremony sa Lucban, Quezon Adventist Church. Si Gia Rose Recalde para sa Balitang May Pag-asa.
Isang makabuluhang turnover and commitment ceremony ang isinagawa ng Southern Luzon State University Adventist Ministry to College and University Students o SLSU AMICUS sa Seventh-day Adventist Church, Lucban, Quezon. Dito, formal na ihinatid ng mga outgoing officers ang kanilang tungkulin sa bagong hanay ng mga lider para sa taong 2025 to 2026. Sa pangunguna ni Pastor Benhur Angelo Lagrada, binigyang diin sa programa ang tunay na kahulugan ng leadership na nakaangkla sa paglilingkod, panalangin at pagmamahal. Ayon kay Louis Roy Andaza, outgoing AMICUS President, it is done but never finished. Ipinahayag niya na ang pamumuno ay hindi posisyon, kundi isang tugon sa tawag ng Diyos, na kahit puno ng hamon, ito ay naging daan para maranasan ang biyaya at katapatan ng Panginoon. Lubos ang pasasalamat sa mga dating opisyal na tapat na naglingkod at naglatag na matibay na pundasyon para sa ministeryo. Samantala, ang mga bagong opisyal ay hinamon na maglingkod ng may kababaang loob at buong pananalig habang ipinagpapatuloy ang isang layunin, each one, reach one, lead one, until the whole world knows that Jesus is alive. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Gia Rose Recalde, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Isang linggo ng pananampalataya, pakikipagkaibigan at kasiyahan ang sabay-sabay na naranasan ng mga kabataang Adventista mula sa Oriental Mindoro sa kanilang taunang Youth Festival. Dito, umusbong ang espiritu ng unity at mission na sumasalamin sa layuning palakasin ang kabataang misyonero ng Mindoro Islands Mission habang isinusulong ang holistic youth development nito. Para sa masayang kaganapan, si Jeren Lotombo nag-uulat na may balitang may pag-asa.
Isang makabuluhan at masiglang pagtitipon ang isinagawa sa Pag-asa National High School sa Bansud, Oriental Mindoro sa temang Press Toward the Mark. Halos 500 mga kabataang delegado mula sa 8 distrito ang nagtipon-tipon upang magalak, maglingkod at magpatibay ng pananampalataya sa isinagawang Youth Festival 2025. Nagsimula ang Youth Festival sa isang makulay na parada ng mga kabataang puno ng sigla at pananabik. Sa unang araw pa lamang, dama na ang diwa ng pagkakaisa, pananampalataya at determinasyon na tupadin ang layunin ng temang Press Toward the Mark.
Ang layunin po ng Youth Festival 2025 na ito na may temang Press Toward the Mark ay para pagbuuin o pagsamasamahin ang lahat ng kabataan ng buong Oriental Mindoro. At ang layunin nito ay para ang mga kabataan ay mas maging matibay sa kanilang pananampalataya, magkaroon ng isang adhikain na tayo ay sama-samang makarating doon sa langit na bayan. Hindi lamang tayo lumago sa ating espiritual, kundi sa ating sosyal na kalagayan bilang isang mga kabataang Kristiyano. Lalo na yung mga bagong sibol nating mga kabataan. Sila ay magpapatuloy sa gawain at tayo ay maraming magagamit sa lahat ng mga activities natin sa bawat distrito at mas lalong mapapadali ang gawain ng Panginoon at lahat tayo ay magiging tagumpay sa bagay na ito.
Hindi lamang espiritual ang layunin ng pagtitipon na ito. Ibinida rin ng mga delegado ang iba't ibang talento at talino sa mga paligsahan katulad ng Stomp and Yell, cultural presentations, choral competitions, pati na rin sa mga ball games, mind games, at team building activities. Isa itong patunay na ang pagiging kabataan sa Panginoon ay masigla, masaya, at makabuluhan.
Isang karangalan sa akin ang maging bahagi ng committee ng isang laro. Alam nyo, may mga challenges na kinaharap din ang isang committee kagaya ko. Unang-una sa lahat ay maipaliwanag sa kanila na kung paano nila tatanggapin yung pagkatalo. Dahil makikita mo naman sa mga kabataan na yung eagerness nila na manalo sa game.
At maipaliwanag din sa kanila na mas mahalaga na mawin mo yung soul kaysa mawin mo yung game. At after the game, praise God, at akin namang naobserbahan na yung mga kabataan after nila maglaro ay magkakaibigan na sila.
Gabi-gabing pananalangin at pagninilay ang lalong nagpatingkad sa kabuuan ng nasabing gawain. Sa bawat mensaheng ibinabahagi ng mga tagapagsalita, nadarama ang matinding presensya ng Diyos na gumagabay at nagbibigay inspirasyon sa bawat kabataan.
Ang pinaka natutunan ko po ngayong Youth Fest ay mag-focus lang po tayo sa goal. Kung may gusto po tayong makamit, ganon, dapat po hindi po tayo magpapadala sa mga sinasabi ng ibang tao. At hindi po tayo hihinto, hindi tayo susuko. Dapat go lang.
Kaya isang malaking hamon sa ating mga kabataan na kayong mga kabataan ay hinirang ng Diyos upang patuloy na gamitin sa kanyang banal na gawain. Kaya bilang mga kabataan, sa huling henerasyon, ang isang hamon, magpatuloy tayo sa pakikisangkot sa banal na gawain ng ating Panginoon at pagpapalain tayo ng Panginoon at kayong mga kabataan ay isang pagpapala sa ating Panginoon at hindi lamang sa ating Panginoon kundi sa ating mga kapwa kabataan. Kayo'y magiging isang malaking impluwensya upang ang banal na gawain ng Panginoon ay matapos na sa lupang ito.
Sa pagtatapos ng Youth Festival sa taong ito, baon ng mga kabataan ang mga bagong kaalaman, matibay na pananampalataya at pusong handang maglingkod. Isa na namang tagumpay ang pagkilos ng mga kabataan para sa kabutihang espiritual. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Pag-asa Bansud, Mindoro Island Mission. Ako po si Sharon Latombo, nagbabalita para sa Hope Today HCNP News.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang AWR 89.1 FM. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, Northern Luzon Philippine Union Mission, Central Luzon Conference, at Adventist Medical Center Manila.
Para po sa ating public service, tinatawagan ng pansin si Eunice Lorente Gaviola. Siya ang ina ng batang si Megan Gaviola. Isang araw na gulang ng huling kasama ng kanyang ina noong ka-15 ng Agosto noong 2018. Siya ay 20 taong gulang nang ipanganak ang bata at ang nakatalang tirahan ay Daang Amaya 2, Tanza, Cavite, Philippines, bandang alas 11 ng umaga sa Mama Mary Maternity Lying In Clinic, Punta First, Tanza, Cavite. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan kaagad ang mga magulang o sino mang kamag-anak na nakakilala sa nasabing bata. Maaari po kayong makipag-ugnayan kay Mr. Rodolfo C. Buhay, OIC, MSWD Officer ng Tanza, Cavite, sa pamamagitan ng pagtawag o pag-text sa numerong ito, 0998-858-4945. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag HCNPNews sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, sa ngalan ni Pastor Sherman Fedacan, ako si Wilmer G. Mestrito at ito ang Hope Today, HCNP News.